Oh, come. Doon tayo sa may ano, sa may kuwangka. Doon sa favorite mo. Doon. May isa dito maganda. Yung favorite mo. Mm, yan. Happy na naman siya. Nasa park na naman kami. Aga siyang nagigising. Pag weekend. Lapit lang kasi ang park dito. Na-videos ko na to dati eh. <laughs> Ay, haba pusa. May cat doon na cat. Meow meow. Meow meow. Meow meow. Ang ganda ng flowers oh. Oh, go. Go. Isa.